Pagkaalis ni Ellen, balik si Zeny sa pagkukulong sa kanyang silid. Nagsara siya ng pinto. Nagpatay uli ng ilaw. Balik siya sa higaan. Balik siya sa pag-iisip. Ganon siya kaninang tawagin ng ina nang dumating si Ellen. Hindi niya masisi kanina si Ellen na hindi agad na makapaniwala sa mga sinabi niya. Hindi naman kasi lahat ng pakikipagsulatan niya kay Luis ay naipagtatapat niya sa kaibigan. Tulad na lamang ng pagkakaila niya sa pagpapadala sa kanya noon pa ng larawan ng kapenpal. Hindi niya naipakita iyon kay Ellen. Nag-aalala siyang magkamali ng pagsasalita ang kaibigan kung kaharap nila si Elmer. Lalong hindi niya gustong mabunyag sa kasintahan ang pakikipagsulatan pa niya sa ibang lalaki. May katabaan nga lang ng bahagya si Luis sa ipinadalang larawang may kulay, half body, close up, kaya kita agad sa bilugan at masayahing mukha ang kagwapuhan. Parang hindi nahihirapan sa trabaho ang kislap ng mga mata at tamis ng ngiti sa mga labi. Bagay ang pagkakulot ng maikling buhok, kabaligtaran ng ibang mga lalaking nasa abroad na may mahahabang buhok at balbas na parang ermitanyo si Luis. Clean cut ang buhok ng kapenpal, pati mukha ay hindi nahahabaan ng bigote at balbas. Malinis at maaliwalas. Mga five ten ang taas ni Luis ayon dito, kaya bagay din lang ang katabaan sa suot na pulang t-shirt na walang kwelyo. Kita agad ang malusog na pangangatawan sa lapad at sukob ng umbok ng dibdib. Maskulado ang mga bisig. Kulay Pinoy talaga ang dating ng balat. Kayumanggi. Naging kaakit-akit sa kanya ang larawang iyon ni Luis at naging sakim siyang sarilinin lang iyon. Hindi nga niya ipinakikita kay Ellen. At mula noon ang mga sulat at mga ipinadadalang regalo ng binata ay lalo niyang nabigyan ng pagpapahalaga at naipaglihim na rin niya doon ang iba sa kaibigan. Hindi alam ni Ellen ang pagpapadala sa kanya ni Luis ng mga imported items, pangginaw, mga t-shirt, pabango at mga alahas. Ang naipaalam lang niya sa kaibigan ay ang pagkain tulad ng mga candies at chocolate bar, mansanas, ubas at kastanyas na naipauwi sa ibang kasamahang nagbabakasyon. Ang iba sa door-to-door service na ipadeliver sa kanya. Maging sa kanyang mga magulang na ipagkakaila niya ang lahat. Lagi niyang idinadalhinan pag napapansin sa kanya ang ibang pagdating ng mga regalo ni Luis mula sa iyon sa isang kaibigan. Hindi niya alam, nalulong na nang nalulong na ganon ang loob niya kay Luis. Naging gahaman na siya sa regalo ng kapenpal hanggang sa maging magkasintahan na nga sila sa panulat at padalhan na siya ni Luis ng engagement ring na lalo nang hindi maipagmalaki ni Ellen kay Ellen. Lalo na siyang hindi maiintindihan ng kaibigan sa pagkakaroon niyon mula sa ibang lalaki. Naiisip din niya yun at parang nakokonsensya siya. May kasintahan na siya. Hindi na niya dapat gawin ang ginagawa niya. Lalong hindi magugustuhan sa kanya iyon ni Elmer. Kaya noon pa'y madalas na rin siyang mag-isip at magmuni-muni. Sa pagsasalawahan ng puso niya kina Luis at Elmer, madalas siyang naglilimik at nagtatanong sa sarili, sino ba talaga ang gusto niya sa dalawa? Si Elmer o si Luis? Naunang dumating sa kanyang puso si Elmer, kaya sa pagpapasya niya ito ang naging matimbang.
Kaya nagpasya siyang pagbigyan na si Ellen sa madalas na sinasabi nito. Putulin na niya ang pakikipagsulatan kay Luis at baka nga iyon pa ang maging mitsa ng hindi nila pagkakaunawa ni Elmer. Mahal na nga niya si Elmer at hindi niya gustong mawala sa pag-ibig ang unang kasintahan. Ngunit hindi naging madali para sa kanya ang paglayo kay Luis. Basta sumulat ang binata ay hindi niya matiis. Sinasagot niya. At doon niya naisip na gumagawa ng mabigat na hakbang para magkaroon siya ng talagang dahilan na malayuan ang kasintahan sa panulat. Sa mga pakikipag-date niya kay Elmer ay hindi na siya tumatanggi sa pagsama-sama sa hotel. Sa ganoon niya gustong magkaroon ng matatag na dahilan sa paglimot kay Luis. Kung kasal na sila ni Elmer, bahala na siyang magsinungaling sa naging kapenpal. Susulatan na lang niya si Luis, sasabihin niyang inagaw siya ng mahigpit na manliligaw. At wala siyang nagawa kundi pakasal na para mahabol ang pananagutan ni Elmer sa niyurakang puri niya. Ganon katindi ang pagsisinungaling na naisip niya. Pati ang walang malay na kasintahan ay gagamitin niya sa pagsisinungaling kay Luis. At bahala na, nangyari na sa kanila ni Elmer ang lahat. At nagbuntis siya, subalit hindi rin niya nagawang isulat kay Luis ang balak na pagsisinungaling. Parang nabibigatan siya sa isip at kalooban. At nang makatanggap nga siya ng huling liham at mga regalo ni Luis, lalo nang naging mahina ang itinayo niyang pundasyon para sa paglayo sa binatang taga-Bataan. At hindi niya bigo si Luis sa mahigpit na pakiusap. Nag-aalala siyang magdamdam ang binata kung hindi niya madala sa ina niyon ang mga padala nito, mga prutas, damit, ilang alahas at pera. Para ka nang namamasyal sa Bataan, Zeny, sabi pa ng kasintahan sa panulat sa isang bahagi ng liham. Makita mo tuloy sa ilang bayang madaraanan mo sa Pampanga ang nagawang pinsala ng Pinatubo. At makita mo rin tuloy ang amin at ang inay. Makita mo ang inihahanda ko para sa iyo na isang tahimik na tahanan. Huwag kang mag-alala, Zeny. Wala kang dapat kahiyaan sa amin. Ang inay lang ang nandoon kasama ang isang katulong na dalagita at mabait ang inay. Kung sakali ay sila lamang at saka ako ang makakasama mo roon sa ibang araw. Kilala ka na ng inay, Zeny. Naipakilala na kita sa kanya sa mga pagsulat ko. Kaya makikita mo kung paano ka niya tatanggapin doon. Nakita niya ang katotohanan sa mga sinabi iyon ni Luis sa sulat. Nakita niya ang kahandaan ng loob ng ina sa pagtanggap sa kanya. Parang kilalang kilala nga siya. Sabik, hindi malaman kung paano siya iistimahan sa bahay. Asikasong asikaso ni Aling Menang. Tanggap na tanggap siya sa kalooban ng matanda para sa anak na binata, para kay Luis. At ang bahay na sinasabi ni Luis ay naging kahanga-hanga sa kanya. Bagong gawa lamang, katamtaman ang laki, up and down, materyales puwerta sa mga gamit. Malamig sa mata ang kulay ng pintura sa labas, marmolisado ang loob, carpeted ang receiving room, malambot ang kutsyon ng mga sopa roon, kumpleto sa mga imported na home appliances, malaking colored T V, stereo at iba pa. Pati ilang figurine at malalaking kwadro ng paintings ay mga kanlurin ang dating.
Ang bahay ay nakatayo sa sariling malaking lote na umano, sabi ng ina ay namana ni Luis sa namayapa ng ama. Ligid ng malalaking puno ng mga prutas sa dakong likuran at magandang pagkakalandscape ng hardin sa harapan. Malamig ang lugar na kinaroroonan ni Luis. Gusto niya ng tahimik na kapaligiran. At nagkaroon siya ng paghahangad na matira sa tahanang iyon. Iyon ngayon ang nagiging problema ni Zeny sa sarili. Ang pagsasalawahan uli ng puso niya sa dalawang lalaking parehong napamahal sa kanya. Kaya naguguluhan siyang mag-isip. Noon si Elmer ang naging matimbang sa kanya sa pagpapasya niya. Ngunit ngayong nakapanggaling siya kina Luis at makita niya ang katotohanan sa sinasabing inihahandang tahanan para sa kanya. Nagiging materialistic na naman siya, tulad noon sa mga napagtanggap niya ng regalo sa kapenpal. Si Luis na ang nagiging matimbang sa kanya. Hindi na si Elmer. Kay Luis nakikita na niya ang katiyakan ng kanyang magiging kinabukasan. Samantalang kay Elmer, ipakikipagsapalaran pa lang siya sa pamasada niya ng jeep, naisip pa niya. Ang pinoproblema nga lang Zeny ngayon ang kalagayan niya. Buntis siya at pakakalasalan na siya si Elmer. Paano niya malalayuan si Elmer para mapagbigyan si Luis? Three months from now, sabi pa ng isang bahagi ng mahabang liham ng kasintahan sa abroad, baka makauwi rin ako. Tapos na uli ang dalawang taon kong kontrata dito sa abroad. Bali pang apat na taon ko na ito rito, Zeny. Baka magre-renew na lang uli ako ng kontrata pagkatapos ng aking isang buwang bakasyon. At siguro sa bakasyon ko isasamantalahin ko na ang pagkakataong tayo makasal, Zeny. Kaya humanda ka. Pag-uwi ko'y pupunta agad ako sa inyo at makikipag-usap ako sa mga magulang mo. Kung kailangang isama ko agad ang inay, isasama ko. Huwag kang mainip, mahal. Matutupad na rin ang ating mga pangarap. Kung naipakita niya kay Elmer ang liham na iyon ni Luis, lalo na siguro magagalit sa kanyang kasintahang tsuper. Teka, parang may biglang kumislap na ideya sa isip ni Zeny. Bakit nga ba hindi ko ipabasa sa kanya ngayon ang sulat na iyon para tuluyan na siyang magalit sa akin?